Bago tayo magsimula ay tatanungin muna kita, paano kung may nag-alok sa'yo ng milyong dolyar para umalis na sa bahay mo? Papayag ka ba? Paki-comment ang sagot mo sa ibaba ng video na ito. At kung hindi ang sagot mo ay hindi ka nag-iisa. Sa iba't ibang sulok ng mundo, may mga taong hindi basta-basta sumusuko sa lugar na tinatawag nilang tahanan. Kahit pa maharap sila sa matinding pressure mula sa gobyerno, malalaking developer o mismong kalikasan. Para kasi sa kanila, hindi lang lupa o bahay ang pinag-uusapan, kundi alaala, kasaysayan at prinsipyo. Kaya naman sa video na ito, kilalanin natin ang dalawampung may-ari ng bahay na tumangging lumipat o umalis sa kahit anumang kapalit, mula sa mga nail house sa China at isang farm sa gitna ng paliparan sa Japan hanggang sa bahay na naging inspirasyon ng pelikulang Up. Pero bago yan ay huwag kalimutang mag-like at subscribe sa video na ito. Malaking bagay na ito sa aming mga content creator. Salamat po. At ngayon simulan na natin. Number twenty. The Nail in China. Sa Chongqing, China, may isang bahay na naging simbolo ng matinding pagtutol laban sa mga malalaking developer. Kilala ito bilang Nail House, parang pako na ayaw tanggalin kahit buong paligid na ang giniba. Noong two thousand four, plano ng isang developer na magtayo ng malaking shopping mall. Isa-isa nilang binili ang mahigit two hundred eighty bahay sa lugar. Pero may mag-asawang matigas ang loob na tumanggi, sina Wu Ping at Yang Wu. Kahit ilang beses silang inalok ng pera at kahit may mga utos na mula sa korte, hindi sila natinag. Dahil ayaw nilang umalis, pinutol ng construction company ang kuryente at tubig nila. Mas malala pa, hinukayan nila ng ten metrong lalim na parang mot ang paligid ng bahay para pilitin silang sumuko. Pero hindi nagpadaig si Yang. Gumawa pa siya ng hagdang kahoy mula sa hukay at itinaas sa bubong ang watawat ng China bilang tanda ng kanilang paninindigan. Lumipas ang three years, halos lahat ng kapitbahay ay umalis na, pero patuloy silang sinuportahan ng maraming mamamayan. Halos eighty-five percent ng publiko ang kampi sa kanila. Sa huli, naglabas ng bagong batas ang gobyerno na nagbibigay proteksyon sa pribadong ari-arian. Doon lang tinanggap ng mag-asawa ang alok na lumipat sa isang apartment sa downtown. Halos kapareho lang ng laki ng kanilang lumang bahay. Number nineteen. The House from Up. Ang buhay ni Edith Macefield ay parang pelikula. Ipinanganak siya noong nineteen twenty-nine sa Oregon at bago pa siya magdalawampung taon, marunong na siya ng French at German at nakapaglingkod na sa militar sa England. Ang bahay ng pamilya niya ay mahigit one hundred years nang nakatayo. Noong two thousand six, inalok siya ng one million dollars para ibenta ang lupa at gibain ang bahay para sa isang malaking shopping mall. Pero matigas si Edith, tumanggi siya kahit gaano kalaki ang halaga. Dahil sa desisyon niya, napilitan ng developer na baguhin ang disenyo ng buong gusali para iwasan ang kanyang two-story na bahay. Maraming nakapansin na kamukha ito ng bahay sa pelikulang Up ng Pixar. At totoo, yun mismo ang nagsilbing inspirasyon.
Naging lokal na bayani si Edith at kahit natapos na ang mall, nanatiling nakatayo ang bahay niya sa gitna ng mga bagong gusali. Nang pumanaw siya noong two thousand eight, may huling sorpresa si Edith. Iniwan niya ang bahay sa isang kaibigan, si Barry Martin, na siya ring construction superintendent ng mall. Ibinenta ni Barry ang bahay sa halagang three hundred ten thousand dollars pero nakansela ang bentahan. Sa kalaunan may bagong bumili, ngunit malinaw ang kondisyon ni Barry. Dapat igalang at panatilihin ang alaala ni Edith sa bahay. Number eighteen. The Vera Cooking Saga. Noong nineteen sixty-one, bumili si Vera Cooking at ang kanyang asawang si Raymond ng isang maliit na bahay sa Atlantic City, New Jersey sa halagang twenty thousand dollars. Ginawa nila itong summer home at sa mga sumunod na dekada, naging tahimik lang ang kanilang pamumuhay. Pero noong nineteen eighties, dumating ang malalaking developer na gustong magtayo ng serye ng mga kasino. Isa sa mga nag-alok kay Vera ay si Bob Guccione, publisher ng Penthouse Magazine, na handang magbayad ng one million dollars. Pero tumanggi si Vera. Mas mahalaga sa kanya ang alaala at view ng dagat kaysa anumang halaga. Hindi nagtagumpay si Guccione, kaya pinalibutan na lang niya ng kanyang gusali ang bahay ni Vera. Pagkatapos pumasok naman sa eksena si Donald Trump na bumili ng nabigong proyekto ni Guccione at nais ding mapasakamay ang bahay. Ayon kay Vera, binigyan siya ni Trump ng mga tiket sa concert ni Neil Diamond at iba pang regalo, pero hindi siya nagpadala. Nagharap sila sa ilang legal na laban at si Vera ay nanalo ng higit ninety thousand dollars para sa danyos sa kanyang bahay. Sinubukan ni Trump na pilitin ang pagbili gamit ang legal loopholes, ngunit sa huli pinayagan si Vera na panatilihin ang kanyang property. Noong twenty ten, lumipat siya sa San Francisco at ibinenta ang bahay sa halagang five million dollars pero bumagsak ito sa one million matapos maisara ang deal. Number seventeen. Toronto's Half House. Sa gitna ng Toronto, Canada, may isang kakaibang bahay na literal na kalahati lang. Tinatawag itong half house at isa na lang itong natitirang survivor mula sa isang hanay ng mga bahay na itinayo pa noong eighteen nineties. Noong nineteen fifties, sinimulang bilhin ng isang real estate company ang buong block para sa redevelopment. Isa-isang naibenta ang mga bahay hanggang sa ang natira na lang ay ang kilalang number fifty-four and a half. Dahil sa posisyon nito, naiipit ito ngayon sa pagitan ng mga bagong bahay at isang modernong concrete building. Walang laman ang loob nito, wala nang sahig, walang gamit, pero sa assessment ng lungsod, may halaga pa rin itong six hundred forty-eight thousand dollars. Isipin mo, kalahati lang ang bahay, pero ganoon pa rin kamahal. Number sixteen. Settling on a deal. Sa isang maliit na bayan sa China, may mag-asawa na naging huling residente sa kanilang komunidad matapos baguhin ang kalsada para magbigay daan sa bagong railway. Dahil sa pagbabago, halos lahat ng kapitbahay nila ay umalis na, pero sila nanatili. Si Luo Baogen, isang sixty-seven-year-old duck farmer, at ang kanyang asawa ay tinanggihan ng initial offer na thirty-two thousand dollars mula sa gobyerno kahit gumastos sila ng halos eighty-eight thousand dollars.
para sa pagpapagawa ng bahay. Karaniwan sa China, kapag may mga development project, pinipilit ng mga autoridad ang mga residente na umalis. Minsan pa nga'y pinuputol ang kuryente at tubig. Pero ayon sa kanilang village chief, kusang tinanggap ni Luo ang alok kalaunan, bahagyang tinaasan sa thirty-eight thousand dollars dahil sawa na raw siya sa atensyong nakukuha ng kanyang bahay. Number fifteen. Power over price. Sa isang lungsod sa China, may maliit na bahay na naging sikat dahil sa kakaibang posisyon nito. Nakatayo ito mismo sa gitna ng isang highway. Ang may-ari, na kilala lang sa apelidong Liang, ay tumanggi sa lahat ng alok mula sa gobyerno sa loob ng mahigit ten years. Bakit? Ayon kay Liang, hindi kasi sila inalok ng kapalit na property sa lokasyong gusto niya. Humiling siya ng four apartments pero dalawa lang ang handa nilang ibigay. Mas lalo pa siyang tumanggi nang inalok siya ng tirahan na katabi ng isang morgue. Isa siya sa forty-seven households na nakatira sa lugar pero siya na lang ang natira. Kahit ilang beses inalok ng cash at ibang flats, hindi siya pumayag. Hanggang ngayon sinusubukan pa rin ng gobyerno na makipagkasundo sa kanya. Pero kung nakatiis siya ng ganito katagal, malamang matatagalan pa bago siya sumuko. Number fourteen. The Nanning Nail House. Sa Nanning, isang lungsod sa southern China, may isang bahay na mas maliit pa sa typical na apartment pero matatag na nakatayo sa gitna ng kalsada. Ang bahay na ito na parang maliit na kubo ay nakaligtas sa demolisyon dahil hindi na-issue ang eviction permit. Ibig sabihin, legal na pwedeng manatili ang may-ari at sinamantala nila iyon para tumagal ng higit ten years. Ayaw pumirma ng pamilya sa demolition agreement dahil hindi malinaw kung makakatanggap sila ng compensation. Katulad ito ng isa pang kilalang kaso noong twenty twelve kung saan tumanggi ang isang pamilya na ilipat ang puntod ng kanilang mahal sa buhay kahit inalok sila ng one hundred fifty thousand dollars. Sa totoo lang, kadalasan talo ang mga naninindigan sa korte at nawawala rin sa kanila ang bahay. Pero sa China, ang mga nail houses na tulad nito ay naging simbolo ng paglaban ng ordinaryong mamamayan laban sa malalaking proyekto ng gobyerno. Number thirteen. Chef Salah Cafe. Sa France, may isang pitumpu't isang taong gulang na lalaki na halos kalahating siglo nang may-ari ng isang maliit na kainan na tinawag niyang Chef Salah Cafe. Noong mga nakaraang taon, halos wala nang natira sa dating masiglang bayan. Lahat ay giniba para sa isang malaking urban project na magtatayo ng one thousand four hundred bagong bahay, park at mga tindahan. Pero kahit pinutol ang tubig at kuryente at kahit pinaikot ng bulldozers ang lugar para takutin siya, hindi natinag si Chef Salah Ojani. Galing siya sa Algeria at lumipat sa France noong nineteen forty-nine kasama ang kanyang asawa. Mula noong nineteen seventies nanirahan at nagnegosyo siya sa dalawang palapag na gusali. Sa loob nanatili ang mga lumang kurtina, mga dilaw na larawan at isang record player na handa pa ring tumugtog. Ayon kay Chef Salah, dito na siya mamamatay kasama ng mga alaala ng kanyang buhay.
Number twelve. Flyover Farm. Bago pa man mabuksan ang Narita Airport sa Japan, ang pamilya ni Takao Shido ay mahigit one hundred years nang nagsasaka sa parehong lupain. Noon, bahagi lang ito ng isang maliit na baryo na may tatlumpung pamilya, puro bukirin ng paligid. Pero ngayon nasa gitna na ito ng isa sa pinakamalalaking paliparan sa bansa. Inalok si Shido ng mahigit one point seven million dollars para ibenta ang lupa, pero tumanggi siya. Hanggang ngayon patuloy pa rin siyang nagtatanim at nagbebenta ng organic vegetables sa mahigit four hundred suki. Ayon sa plano, ang pangalawang runway ng Narita Airport ay dapat dumaan mismo sa gitna ng sakahan. Pero dahil tumanggi si Shido, napilitan ng airport na baguhin ang ruta para umiwas dito. Kilala ang Narita bilang isa sa mga pangunahing international gateways ng Tokyo na humahawak ng halos forty million passengers at two hundred fifty thousand flights kada taon. Simula pa noong nineteen sixty-six, maraming protesta laban sa proyekto ang naganap. Naging marahas pa nga ang ilan na nagresulta sa pagkamatay ng ilang pulis at magsasaka. Pero dahil sa Agricultural Land Act ng Japan, pinayagan si Shido na manatili. At dahil doon umiikot na lang ngayon ang runway sa kanyang sakahan. Isang matibay na paalala na hindi lahat ng maliliit na tao ay madaling mapasunod ng malalaking proyekto. Number eleven. Michael Forbes. Si Michael Forbes, ipinanganak noong nineteen fifty-two, ay isang magsasaka, mangingisda ng salmon at quarry worker mula Scotland. E naging kilala siya matapos tumanggi na ibenta ang kanyang lupa kay Donald Trump na gustong magtayo ng luxury golf course sa lugar. Tinawag pa ni Trump na slum ang farm ni Forbes at sinabing masisira raw ang tanawin ng kanyang magiging resort. Pero para kay Forbes, mas mahalaga ang lupang minana at pinaghirapan. Pinta pa niya ng malalaking letra ang no golf course sa kanyang shed bilang malinaw na mensahe. Noong two thousand seven, tinanggihan ng Scottish government ang plano ni Trump. Pero noong two thousand eleven, sinubukan pa ring bakuran ng mga kontraktor ang parte ng lupain ni Forbes kahit wala silang title deed. Binalak pa nilang gamitin ang compulsory purchase order para pilitin siyang ibenta. Bilang tugon, nabuo ang Tripping Up Trump campaign kung saan daan-daang tao ang bumili ng tig-iisang square foot ng lupa sa paligid ng farm ni Forbes para gawing mas mahirap kunin ang title. Hanggang ngayon nananatili si Forbes sa kanyang lupa, isang simbolo ng paninindigan laban sa mga makapangyarihan. Number ten. Last House on the Holland Island. Noong early nineteen hundreds, ang Holland Island sa Chesapeake Bay ay isang masiglang fishing village na may humigit kumulang three hundred fifty katao. Pero sa paglipas ng panahon, unti-unting kinakain ng dagat ang pampang. Pagsapit ng nineteen eighteen, halos lahat ng residente ay lumikas na at karamihan sa mga bahay ay giniba at itinayo muli sa mainland. Pero may isang two-story house na nanatili, ang huling simbolo ng dating buhay sa isla.
Nakatagal ito hanggang two thousand ten nang isang malakas na bagyo ang tuluyang sumira sa istruktura. Pagsapit ng two thousand twelve, halos wala nang bakas ng dating bayan, maliban sa ilang parte ng lumubog na mga bahay at sementeryo na makikita pa sa ilalim ng tubig. Ngayon wala nang nakatira sa Howland Island, pero nananatili itong bahagi ng kasaysayan. Isang paalala kung paano kayang burahin ng kalikasan ng buong komunidad. Number nine. A Strong Sydney Family. Sa Sydney, Australia, may isang pamilya na naging inspirasyon sa marami dahil sa kanilang matinding paninindigan. Sa lugar ng The Ponds malapit sa Quakers Hill, makikita ang isang bahay at isang maliit na shed na nakatayo sa gitna ng mga bagong tayong bahay na magkakapareho ang itsura. Ang Zammit family, may-ari ng lupa, ay inalok na ng milyon-milyong dolyar para ibenta ito at gibain para sa bagong development project. Pero kahit karamihan sa kanilang mga kapitbahay ay nagbenta na noon pang hindi pa ganoon kamahal ang lupa, nanatili silang matatag. Hindi malinaw kung sentimental value o matinding negosasyon ang dahilan, pero malinaw na wala silang balak sumuko. Ayon sa real estate agency, posibleng umabot pa sa fifty million dollars ang magiging presyo ng lupa kung sakali nilang ibenta. Pero para sa pamilya, may mga bagay na mas mahalaga kaysa pera. Number eight. The Nail House Trend. Sa China, may kakaibang tawag ang mga lokal para sa mga bahay na ayaw magpaalis kahit nakapalibot na ang malalaking construction project. Tinatawag nila itong Dingzihu o nail houses. Ito ang mga bahay na nananatili kahit lahat ng paligid ay giniba na. Karaniwan hindi nagkakasundo ang may-ari at developer sa presyo ng bayad o sa kapalit na property, kaya't nagtutuloy ang construction sa paligid hanggang sa sila mismo ang sumuko. Sa bilis ng infrastructure development sa China, mula sa malalapad na kalsada, skyscrapers hanggang high-speed railways, hindi na bago ang ganitong eksena. Minsan pinuputol ng mga developer ang kuryente at tubig ng may-ari para pwersahang umalis. Bagamat nangyayari rin ito sa ibang bansa tulad ng United States at Switzerland, walang tatalo sa dami ng ganitong kaso sa China. Para sa iba, simbolo ito ng pagtindig laban sa sistema. Para naman sa iba, hadlang lang ito sa progreso. Number seven. Remote life above ground. Kung may mga tahanan sa lupa at dagat, meron ding mga nakatira sa gitna ng dagat pero nakalutang sa ibabaw. Sa British Columbia, Canada, may mag-asawang sina Wayne Adams at Catherine King na nakatira sa isang floating compound na tinawag nilang Freedom Cove. Mahigit twenty-five years na silang namumuhay dito ng walang sariling lupa. Solar panels ang nagbibigay ng kuryente at sila mismo ang nagtatanim ng pagkain sa mga container gardens na nakalagay sa kanilang floating platform.
Tuwing dalawang linggo lang sila pumupunta sa baybayin para mamili ng supply. Maliban sa mga taniman, mayroon din silang art studio, candle making area at dance floor. Wala silang cellphone o social media at ayon sa kanila, bukas ang kanilang pinto para sa kahit sinong nais bumisita. Sa isang mundo na mabilis ang takbo ng buhay, pinili nilang mamuhay sa sariling bilis, malayo sa ingay ng syudad. Number six. The Last Cave People. Sa Zhongdong, China, may isang komunidad na nakatira sa loob ng isang higanteng natural cave na halos kasing laki ng isang aircraft hangar. Dito nakatira si Wang Fengquan at ang kanyang pamilya ng mahigit kalahating siglo at ayon sa lokal na pamahalaan, sila na lang ang natitirang cave people sa bansa. Kahit mahirap ang lokasyon, apat na oras ang biyahe sakay ng sasakyan at isa pang oras na lakaran sa mabatong bangin na nakabitin sa itaas ng rumaragasang ilog. Hindi sila nagpaplano na umalis. May kuryente na ang ilan, pati mga T V, pero karamihan sa libangan nila ay mula lang sa mga D V D na paminsan-minsan nilang nakukuha. May mga plano ang gobyerno na ilipat sila para sa mas modernong pamumuhay, pero karamihan sa mga residente ay ayaw iwan ang tradisyon at simpleng buhay na nakasanayan na nila. Para sa kanila, ang kuweba ay hindi lang tirahan. Ito ang mismong kanilang identidad. Number five. The Walking House. Sa San Francisco may isang two-story green Victorian house na kilala bilang Englander House. Limampung taon itong nakatayo sa parehong lugar, nakasiksik sa pagitan ng isang gasolinahan at mga modernong apartment buildings. Plano ng lungsod na gibain ito para magtayo ng forty-eight apartment units, pero sa halip na pagdesisyunan na ilipat na lang ito. Sa bilis na one mile per hour, dahan-dahan itong inilipat ng anim na blok gamit ang espesyal na truck. Para sa mga nakakita, parang parada ng elepante. Mabagal pero imposibleng hindi mapansin. Ayon sa may-ari na si Tim Brown, umabot sa four hundred thousand dollars ang gastos sa paglipat pa lang. Hindi ito ang unang beses na may Victorian house na inilipat sa lungsod, pero tiyak na ito ang isa sa pinakapinag-usapan. Number four. The Hay Bale Castle. Sa Surrey Greenbelt sa England, itinayo ni Robert Fiddler ang isang tirahan na kahawig ng Tudor Castle. Pero may twist. Tinago niya ito sa likod ng malalaking hay bales sa loob ng apat na taon para makalusot sa mga building regulations. Noong year two thousand, nagsimula ang construction at taong two thousand two, lumipat na sila ng pamilya. Akala ni Fiddler kapag hindi nahuli sa loob ng apat na taon, magiging legal na ang bahay. Pero hindi pumayag ang korte at iniutos na gibain ito. Sinubukan pa niyang gamitin ang depensa na may endangered bats sa loob ng bahay para hindi ito masira, pero hindi ito umubra. Noong two thousand sixteen, tuluyan nang giniba ang tinaguriang Hay Bale Castle na para sa ilan ay simbolo ng malikhaing pero mapanganib na pagsuway sa batas. Number three, The Thirsty Beaver. Sa Charlotte, North Carolina, may isang maliit na dive bar na tinatawag na The Thirsty Beaver na tila hindi matitinag kahit napapalibutan na ng mga bagong gusali. Isa itong maliit na piraso ng nakaraan na nananatiling buhay sa gitna ng modernong lungsod. Mas lalo pa itong sumikat ng isang gabi, dumating si rock legend Mick Jagger para uminom ng beer at walang nakakilala sa kanya. Nagpost siya ng litrato sa Twitter, tahimik lang na nakaupo sa patio habang ang mga tao sa paligid ay walang kamalay-malay. Ayon sa may-ari ng bar, sayang at wala siya noong gabing yon, pero kilala niya ang ilang regular na customers na nasa litrato at tinutukso niya ang mga ito dahil sa hindi nila pagkilala sa sikat na bisita. Para sa The Thirsty Beaver, hindi lang ito basta bar. Isa itong institusyon na tumatangging magpaalis sa ngalan ng progreso. Number two, Checking Out Austin. Sa Austin, Texas, may isang komunidad ng mga bahay na hindi tinatamaan ng mga demolisyon o redevelopment. Sa halip, ginagawa silang bahagi ng isang preservation tour na nagsimula pa noong early nineteen nineties. Dito bukas sa publiko ang mga piling bahay at gusali para mapuntahan at makita ng mga bisita. Mula sa malalawak na bakuran at vintage na disenyo hanggang sa mga lumang courthouse at opisina, makikita mo kung paano pinapanatili ang kasaysayan sa isang lumalaking lungsod. Para sa ilan, kakaiba ang ideya na gawing tourist spot ang mga bahay ng kapitbahay. Pero para sa mga taga-Austin, isa itong paraan para maipakita ang kanilang motto, Keep Austin Weird. Number one, Million Dollar Corner. Sa New York City, sa mismong Herald Square, may isang maliit na gusali na nakatayo sa harap ng sikat na Macy's Department Store. Tinawag itong Million Dollar Corner dahil noong early nineteen hundreds, binili ito sa halagang isang milyon dolyar. Isang napakalaking halaga noong panahon na yon. Sinasabing ginawa ito ng isang karibal na kumpanya ng Macy's para hadlangan ang kanilang plano na magtayo ng pinakamalaking tindahan sa mundo. Pero imbes na magpatinag, itinayo lang ng Macy's ang kanilang gusali sa paligid nito na nagresulta sa kakaibang notch sa disenyo ng kanilang building na makikita pa rin hanggang ngayon. Isang patunay na minsan, kahit gaano kaliit ang property, maaari itong magkaroon ng napakalaking epekto sa kasaysayan ng isang lugar. Bonus one, The Spite House of Alexandria. Sa Old Town Alexandria sa Virginia, may isang napakanipis na bahay na tinawag na The Spite House. May lapad lang itong seven feet pero fully functional na tirahan. Itinayo ito noong eighteen thirty dahil sa isang petty na away ng magkakapitbahay. Ayon sa kasaysayan, pag-aari ng isang lalaki ang maliit na lote na ginagamit ng mga kapitbahay bilang shortcut para makadaan. Dahil inis na inis na siya sa ingay at trapiko, itinayo niya ang makitid na bahay para tuluyan ng harangan ng daan. Hanggang ngayon, nakatayo pa rin ito bilang simbolo ng pagiging passive-aggressive sa arkitektura. At oo, kahit sobrang sikip, may mga taong aktwal na naninirahan dito. Bonus two. The Winchester Mystery House. Sa San Jose, California, matatagpuan ang Winchester Mystery House, isang mansyon na may mahigit one hundred sixty rooms, daan-daang bintana at kakaibang layout na puno ng dead-end hallways, pinto na wala namang labasan at hagdanang wala namang patutunguhan. Ipinatayo ito ni Sarah Winchester, biyuda ng tagapagmana ng Winchester Rifle Fortune. Naniniwala siya na minumulto siya ng mga espiritu ng mga napatay gamit ang Winchester Rifles. Ayon sa alamat, sinabi raw ng isang medium sa kanya na kailangan niyang magpatuloy sa pagpapatayo ng bahay para hindi siya sumpain. Sa loob ng thirty-eight years, walang tigil ang construction, araw at gabi, hanggang sa pumanaw siya noong nineteen twenty-two. Ngayon, isa na itong kilalang tourist attraction na puno ng misteryo at kakaibang kwento. Bonus three. The Montmartre Vineyards. Sa gitna ng Paris, France, sa lugar ng Montmartre na puno ng art galleries at cafes, may isang maliit na ubasan na tila out of place sa gitna ng syudad. Noong nineteen twenties, plano ng mga developer na gawing residential area ang lupa, pero tumutol ang mga lokal na artista at residente. Pinaglaban nilang panatilihin ang ubasan bilang bahagi ng kasaysayan ng lugar. Sa huli, idineklara itong protected site at ngayon ay isa sa iilang natitirang vineyards sa loob ng Paris. Tuwing isang beses sa isang taon, nagkakaroon dito ng Harvest Festival kung saan gumagawa sila ng limitadong dami ng alak mula sa mga ubas ng vineyard na ito. At agad itong nauubos dahil sa dami ng gustong makatikim ng pinaka-urban na alak sa mundo.